Ayan, pinauwi na pala natin mga ka-vibes. Ano pala, yung sukat pala ng isla na yan mga ka-vibes, siguro mga limang kilometro. Kasi yung nilipad ng drone natin, maabot siya ng four kilometers mahigit, pero hindi niya pa talaga mismong natapatan yung ano, uh, kumbaga hindi pa siya nakasampa doon sa mismong isla. Kaya pinabalik natin mga ka-vibes. May ano pa naman tayo, may battery. Pinabalik lang natin kasi medyo nag-ambon. Ayan po, napakalayo. Mali, malapit lang siyang tingnan pala. Pero napakalayo niya mga ka-vibes, siguro mga limang kilometro mahigit. Ayan po. So meron tayo nakitang mga naglalaro ng ano, ng volleyball. Ayan o. Ayan. So dito tayo sa harap ni <clears throat> nila ma'am, yung kausap natin kanina, yung may-ari ng resort na to. So bali pinabalik niya ako mga ka-vibes ngayong twenty-four, ngayong buwan ay ano ah siguro mga September twenty-four pinabalik tayo ni ma'am dahil ah, magbubukas po yung kanyang swimming pool dito. Dito lang to mga ka-vibes sa Sitio Tagbarere, Barangay Ramon Magsaysay, Aborlan. Ayan po. Napakaganda dito mga ka-vibes. So bale yung pinuntahan natin nakaraan, hindi ito. Yung doon naman yun sa kabila, yung bagong bukas na resort, yung Ameras. So ito naman yung Chili Resort. So tanaw natin yung Isla Sombrero. Ayan po. Ayan. So napaka-relax dito. Perfect yung area dito mga ka-vibes. Time check pala natin ngayon, five twenty na ng hapon. So ngayon lang tayo naka ano, basang-basa nga ako mga ka-vibes oh. Dahil malakas yung ulan. Buti nga naghinto yung ulan ngayong hapon na. Kaya naka-content tayo. So tingnan natin kung malapit na. Ayan, three hundred meters na lang. So ayun na yung aparato natin. Paanohin na natin. Ayan po. Harap ka dito. Ayan. Hop. Huwag masyado atras. Oh. Dito, ayan. Diyan, landing ka dyan.
Landing.
So ayan. Malayo-layo po yung nilipad niya. Ayan. Medyo pagod.